Yun, good day guys, and ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. And talakayin natin itong isang uh, pangyayari, no, na nakita natin sa Facebook, isang uh, farmer daw na sinasakal nitong uh, L T O. Actually parang sinasubdue siya, no. Um, may hawak-hawak na kutsilyo si L T O. Okay, linawin natin guys ha, mga L T O po ito. And ang dami pong nagre-react dito na kesyo na sobrahan daw ang mga ginawa ng mga L T O na ito since hindi naman daw sila pulis. And bago natin ituloy ito guys, maraming maraming salamat po muli sa patuloy na nanonood dito sa Daddy Vinn Channel. And may mga bagong videos tayo sa B Fix. Maraming salamat po, tuloy na natin to. Tiyempo nga na nakita natin na dito ay parang kita mo na parang aalis siya at gusto niyang uh, alis at takasan ito mga L T O officers. Pero yung mga L T O officers naman ay matyaga at sinundan siya at sinisita pa rin. At duda nga at kinapkapan itong tao and nakakita nga sila ng kutsilyo and doon na nga nagsimula ang uh, escalation. Sabihin na natin na napikon siya dahil uh, lumalaban pa ito si tatay. Parang nagmamatigas siya at pinipilit niya kumawala dun sa pagkakahulagpos. Pero hindi mo dapat inambahan. Uh, hindi, meron ako nakitang comment kasi dito, ang sabi niya, uh, attempted murder daw. Actually guys, hindi mo pwedeng uh, sabihin na attempted murder yan. Kasi wala namang ano, wala namang nangyaring murder dyan. Okay? Ang attempted murder, yung na-inflict mo na yung damage, pero hindi siya namatay. Okay? Yung gustong-gusto mo talaga siyang patayin, sinaksak mo siya, pero hindi siya namatay. So yun yung attempted murder. Ang pwedeng may kaso dito sa mga L T O ay yung tinatawag na assault. Kasi nga, yung nangyari na inambahan siya ng saksak. I think, ta ko, itama niyo kung, kung mali yung ano ko, ah. Pero I think assault ito. Uh, dahil nga dun sa parang uh, uh, hin- inambahan niya ng, ng uh, saksak ito si tatay. And hindi nila pwedeng gawing dahilan yon na kesyo na carried away lang sila. Dahil nga kasama yun sa kanilang uh, uh, mandate na, mandate tama ba? No, na hindi dapat maging ganun ka-aggressive. Dapat na may tolerance pa rin. Yun nga ano eh, yun nga halimbawa may aggressive na rider silang naengkwentro, aggressive na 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 motorista, no, nakasasakyan man yan, no, nakamotor lang na ordinaryo, ay hindi nila dapat uh, patulan kung nagwawala ito or nag uh, marami na kayo nakitang video ganun, di ba? Yung parang uh, halos magwala na siya o kaya uh, uh, meron silang mga sinasabi sa mga traffic enforcers, pinagmumura sila. Kailangan pa rin dyan i-tolerate nila at wag silang gagawa ng hindi maganda dun sa tao.
So ano dapat ginawa nila dito? Hinuli lang nila, sinabdyo nila, at uh, hindi nila dapat ginawa ng ganon, yung inambahan nila. No? Isa sa mga maling ginawa ni Kuya. Pakinggan naman natin yung uh, usapan nila. Kung ano yung usapan nila dito dahil may sinasabi si tatay dito.
Relax lang. Relax. Kalma lang, kalma. Relax lang, relax. Kalma lang, kalma. Kalma lang kanya.
Teka, iba yung salita nila. Ito nga pala guys ay nangyari sa Bohol. Okay, L T O ito ng Bohol. No, so iba yung salita. Pero may mga pagkakataon na maintindihan mo sila.
Relax. Kalma lang, kalma. Relax lang, relax. Kalma lang, kalma.
Kalma lang daw, kalma.
Kalma lang kanya. Ayaw, sige po. Tawag. Ako unsa na ko anak niya.
Ikalawa, parang lasing, no? Hindi hindi ako sigurado pero parang lasing si tatay. So isa yun sa mga <laughs> isa yun sa mga pwedeng dahilan para hulihin siya. And yung kutsilyo. Panoorin pa natin.
Ano mo apil-apil man ka sa kuan kanang among
Hmm. Farmer daw siya. Kaya siya may kutsilyo.
Hindi mo sige ka.
Oh. Kahit pa paano maintindihan mo dun sa kanyang actions na pantabas ko kasi yung kutsilyo. Ano, pwede, pwede. Hindi naman hindi man naman natin pwedeng sabihin dahil nasa likod niya eh mananaksak na siya. Although hindi pa rin natin alam kung ano talaga. Dahil nga sa, sa point na to, wala naman tayong alam kung ano talaga yung pakay ni Kuya. Paano kung totoong farmer talaga siya, 'di ba? At uh, paano kung halimbawa uh, uh, wala naman talaga siyang intensyon na manakit or hindi naman talaga siya yung tipong siga-siga. Nagkataon lang na nailagay niya yung kanyang kutsilyo sa likuran, di ba? Isa yun sa mga pwedeng gawing anggulo dyan na pwedeng walang, wala talagang intensyon na manakit si Kuya. Yun nga lang, parang lasing. No? Yun ang isang nakikita natin. Parang lasing. Kaya siguro sinita ito ng mga traffic enforcers. And, and it, itong, itong L T O talaga nangaharang ito eh. Nangaharang talaga sila. Kahit, uh, kahit sinong motorista dyan, pwede nilang harangin. Uh, ang isa lang tanong ko nga din, gaya ng sinasabi ng iba, uh, uh, bihira tayo makakita ng L T O na nangaharang ng mga naka four wheels. <laughs> Yun ang isang ano, bakit karamihan motor, di ba? Yun ang isa sa mga yun ang isa sa mga iniisip ko din noon pa. Panoorin pa natin to.
Imong musin, imong pulis.
Ibo. Kasi ako, farmer, akin.
Hindi ko na naunawaan yung kasunod na mga sinabi niya, pero ipinagdidiinan niya na na farmer ako. Hindi, hindi ako pwedeng ganun eh. Na farmer ako, hindi ako gumagawa ng, uh, hindi ako siga-siga, kaya may kutsilyo. Kasi pang ano ko yan, parang ganun, pantabas ko yan. And maraming nagko-comment dito guys na itong mga L T O enforcers o L T O officers ay sumobra talaga dito sa ginawa nila. Dami pa nga pumupuna dun sa, may mga body shaming pa nga silang sinasabi. Pero hindi niyang puna ko dito na sumobra talaga sila. Di ba? Hindi, hindi maganda yung uh, ginawa nila dito. And ito yung nangyari sa kanila guys. Sila ay nasuspindi na. Okay? Kahapon sila ay sinuspindi na ng uh, D O T R chief sa dyan sa mismong area nila sa Bohol. So ibig sabihin, uh, nakuha naman ni tatay yung kanyang hustisya kasi nga uh, yun, sinuspindi sila. And marami nga nagsasabi dito guys na dahil daw ba mahirap, ganun na yung gagawin. Hindi rin kasi nga may problema rin dito eh kung bakit uh, may dalang kutsilyo si tatay. Yun yung imbestigahan nila. And ito mga L T O officers naman ay nasuspinde na nga. So, and sana doon sa mga sa mga L T O officers, wala naman silang ano, wala naman silang uh, karapatan na mang tutok o kahit sino sa atin, tututukan mo ng baril or kutsilyo yung tao. No, kahit pa ganyan na nahulihan mo siya, kung katulad niya na nasubdue na siya, hindi mo na kailangan uh, uh, ambahan pa ng kutsilyo, di ba? Although may pinakita pa dito eh, yung tinapakan ng isang traffic enforcer o L T O officer, yung paa ni tatay dito. Na hindi naman na kailangan gawin, ang dami-dami nyo dyan eh. Di ba? Although kasama yun sa, sa security nila just in case na manlaban siya. Mamaya papakita dito eh. Ang problema rin kasi talaga ay lumalaban eh. Lumalaban ito si tatay. Nagre-resist siya dun sa, ayan, kita niya. Itong mga L T O officers na to, hindi sila police, pero may mga training sila para sa mga ganitong pagkakataon. Dahil nga yung mga riders pag minsan, uh, may mga may mga situations na kailangan nila yung mga ganitong klaseng skills. Katulad niyan, may kutsilyo. Meron nga ano eh, di ba? May mga pulis pa nga pinagbaba, mga pulis na pinagbabaril yung mga chinecheck nila dun sa sa Batangas yata yun. Dito kita nyo, tinapakan nitong isang L T O officer yung paa nito ni tatay. Pero hindi na kailangan yun kasi naka, nasa lapag na yan. Tsaka ang dami nila dyan. And uh, wala namang ibang nakapakita nyo.
Nagre-resist kasi. Pero what if kung lasing nga? Siyempre yung lasing makukulit yan pag lasing. So I think ang pinakang ano dito ni tatay, kung sakaling totoong farmer siya, no, kung, kung sakali lang totoong farmer si tatay, ang pinakang problema niya nakakaharapin dito ay yung uh, may posibilidad halimbawa na lasing siya, yun, magkakaroon siya ng violation dun. Kung may lisensya siya. <laughs> Pero kung wala, eh, mag-violation pa rin yun kasi nag-drive siya ng walang lisensya at lasing. Meron pa rin siyang pananagutan dun. Okay. Hindi natin masisisi yung mga L T O officers dito. Kasi nagwawala si tatay, nagre-resist siya eh. Yun nga lang, yun, may mga pagkakamali din talaga sila. And uh, yun, kalma lang po kayo mga netizens, no. Uh, itong mga L T O officers, ginagawa lang yung kanilang trabaho. At uh, I think hindi naman masasabing sobrang naapi ito si tatay, no. Uh, kailangan lang talagang gawin nitong mga enforcers yung kanilang mga trabaho. Pero mali pa rin. Mali pa rin yung ginawa nito ni Bigotilyo. Uh, and uh, yun, dapat uh, maximum tolerance pa rin dyan. Iwasan manggigil.